Hiniling ni Senador Robin Padilla ang mas mabigat na parusa sa mga gunman na dating sundalo na pumaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo kumpara sa mga kababayan na naligaw ng landas na walang aral na nadoktrinahan ng maling pananaw na naging terorista. Ipinaliwanag ni Padilla na ang mga gunman ni Degamo na dating sundalo ay mabigat ang doktrina na nanumpa sa bayan at sa Diyos na ipagtatanggol ang mamamayan, partikular na ito mga inosenteng sibilyan. Subalit aniya sa ginawang karumal-dumal na pagpaslang ng mga dating sundalo kay Governor Degamo at sa mga kawawang kawani ng pamahalaan at ang sibilyan na nanghihingi lamang ng tulong ay walang kapatawaran. Sa pagkakataong ito, muling iginiit ni Padilla ang pagbuhay sa parusa kamatayan dahil napapanahon na aniya ito na ipatupad. Ipinunto pa ni Padilla ang kanyang inihaing panukalang batas na parusang kamatayan sa mga security personnel na nasasangkot sa heinous crime tulad ng murder at pagre-recruit sa mga security personnel para gamitin sa pamamaslang. Kumpiyansa ang senador na sasang-ayon sa kanya ang nakakarami sa pananaw ng ginastusan ng gobyerno at pinag-aral pa para proteksyon ang, ang mamamayan ay ginamit ito sa karumal-dumal na krimen. Sumang-ayon naman si Committee on Public Order and Dangerous Drugs Senator Ronald Bato de la Rosa sa pananaw na ito ni Padilla na mabigat na parusa sa mga ganitong klaseng mga tao tulad ng mga pulis na sangkot sa ipinagbabawal na droga.
Malinaw naman po na itong ating mga bayaning sundalo na naligaw ng landas, ito po yung mga nabigyan po ito ng tamang oryentasyon, tamang ideology, tamang pag-iisip na naligaw. Hindi ba po dapat mas matindi ang parusa dito, mahal na tagapangulo? Dahil ito'y nanumpa sa taong bayan na sila'y magiging tagapagligtas, tagapagtanggol. At uh, ito'y nakagawa ng krimen. Kasi yung mga pinag-uusapan po nating mga naligaw ng landas naman ng ating mga kababayan na naging terorista, ito'y walang aral ito mga to. Ito'y talagang nadoktrinahan ng, ng uh, masamang ideology, maling ideology, malayong malayo doon sa nanumpa. Nanumpa ka sa harap ng Panginoon Diyos at sa harap ng bayan, sa harap ng Pilipino na ikaw ay magiging tagapagtanggol. Hindi ba po dapat, mahal na tagapangulo, eh, ito na po ang panahon upang tayo ay makapagbigay ng uh, tamang usapin patungkol sa death penalty?
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.